Dito mo lang malalaman kung gaano ka fake news si Maharlika at paano ito nagfe-fake news gamit ang social media. Wala na sana akong dapat na patulan na katulad nito. Ngunit mga kababayan ko, maraming mga Pilipino sa ibang bansa ang nag-PM sa akin patungkol sa mga inilabas nito na tila ba'y sila'y nagdududa sa mga sinabi ni Maharlika at nagdududa sa mga pinakitang ebidensya. Kaya sabi nila, payo nila sa akin, Koy, liwanagin mo sa social media. Pwes ngayon, malalaman nyo na for the first time itong sikreto na to na hindi nalaman ng publiko. Nasabi daw nila, allegedly, mga kababayan ko, at kay Maharlika ay kumpirmado daw na may troll farm daw si Imee. At kasama daw tayo doon. <laughs> Okay na sana yung kwento, Maharlika. Ngunit dinamay mo yung mukha ko. Kaya ang tao nagtanong sa akin, and dito ngayon liliwanagin ko. Ano nga ba ang pinaguhugutan nito ni Maharlika na sinasabi niyang parte tayo ng troll farm ni Imee Marcos? Totoo bang may troll farm si Imee? Mga kababayan ko, pakita muna natin itong video na to. Kung totoo nga ba ito, mga kababayan.
Nako, may nag-send sa akin. Ang dami pala. Tingnan ninyo, oh. Si
Tingnan nyo mabuti, mga kababayan ko, ha.
Pangga. Ang dami na curse ni Imee. Sino to mga to?
Ayan, tingnan nyo, ha.
Ah. <laughs> No wonder. Ngayon ko lang to nakita.
Ngayon niya lang daw nakita. Tandaan yan, mga kababayan ko, ha. Ngayon niya lang daw to nakita.
People's Initiative. O, kita nyo ah. Ito papakita ko. So, ito si Imee.
O, ayan.
Okay?
Nasa gitna daw si Senator Imee.
Yan daw ang kanyang mga, yan daw yung
Tapos, pinakita niya dito.
mga inalagaan ni Imee, mga vloggers. So, magkano kaya per ulo ng mga to?
Ayan.
Ayan, may nag-send sa atin, biglang pumasok. Yung mga dugyot na vloggers.
Bigla daw pumasok.
Tulong-tulong sila sa pag-atake kay Palangga. Imagine mo sila lahat versus me.
Ayan, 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 fake news na. O, ayan, fake news na yan, mga kababayan ko.
Oh my God, I can't believe it.
Okay. Ano nga ba ang totoo?
Oh, ha? Silang lahat kaya pala, no? Silang lahat. Ayan daw ang mga alaga ni Imee, mga vloggers. Tagma magkano kaya to? Tagma magkano?
Ayan.
Imee,
Ayan, naninira na kasi Imee. Naninira na si Maharlika.
tagma magkano yung mga yan?
Okay.
Okay, sino to? Oh, ito daw ang mga alaga ni Imee.
Ayan, sila Joey. Tapos sila AJ, si Coco Locoy, si tatay pa nga kasama yan. Troll, troll din ba yung matanda na yan?
Kilala niyo ba yung mga yan? <laughs>
Ayan, mga kababayan ko. To, sulitin natin para bugbog sarado. Oh. Sige.
Linisin natin ha. Walisin natin tong fake news ni Maharlika. Okay, number one, patunayan natin. Tingnan natin, pakinggan nyo ha. Nagulat daw si Maharlika.
May nag-send sa akin.
Nagulat daw si Maharlika.
Ang dami pala. Tingnan ninyo, oh.
Dito pa lang mga kababayan ko, fake news na kagad siya.
Si Mangga. Ang dami na first ni
Dahil galit na galit siya kay Senator Imee Marcos at kay Daryl, idadamay niya lahat mga kababayan ko. Ganyan magtantrums itong ating bida ngayon, mga kababayan ko. Ganyan po magtantrums ito, mga kababayan ko. Biruin mo, nagkaka-amnesia ka, Maharlika.
Imee. Sino to mga to?
Oh, tapos sasabihin niya, sabi niya ganon, nagulat daw siya, may nagsend daw sa kanya na meron daw mga vlogger sa troll farm si Imee Marcos, mga kababayan ko. Tapos may bigla siyang pinakita na picture. At yung picture na yon, picture namin together with the PBE, na Philippine Vloggers Elite noon. Tapos, mga vloggers na iba pa, sila Coco Loco, sila Joey, nakasama namin with also, yung mga DDS, nagsama-sama doon, mga kababayan, mga kapatid. Papaliwanag ko sa inyo kung bakit.
<laughs> No wonder. Ngayon ko lang ito nakita.
Ayan. Ayan.
People's Initiative. Oh, kita nyo ah. Ito papakita ko.
Tapos sasabihin niya, People's Initiative. Wala naman na pag-usapan People's Initiative doon.
So ito si Imee. Okay?
Okay.
Yan daw.
Klaruhin natin.
Yung mga
Klaruhin natin. Klaruhin natin to. Bakit nagkaroon unang-una ng picture na ganito? Kasi hindi pinaliwanag ni Maharlika. Ang sabi lang ni Maharlika, troll farm ni Imee to. Ito yung mga binabayaran daw allegedly ni Imee Marcos, mga kababayan ko. Ganito yan. This was 2023 nangyari. Para sa ikakaalam na lahat, 2023 po ito nangyari. Noong 2023, mga kababayan ko, magpapasko, mga kapatid, magpapasko. Wala pa pong away na namumuo ang Marcos Duterte. Klaruhin natin mga kababayan. Wala pa pong namumuong away na Marcos Duterte. Tama po ba ako mga kababayan ko? Klaruhin natin. Wala pong away niyan. Lahat po ng dalawang kampo ng vlogger na ito ay magkakasundo kasi meron pong tinawag na Uniteam. Tama? Correct me if I'm wrong. This was 2023. Ako na po magsasabi sa inyo, mga kababayan ko. 2023 pa po ito nangyari. At hindi po ito troll farm ni Imee na sinasabi nila, <laughs> mga kababayan. Kaya tawan-tawa po ako kay Maharlika nung nagsasabi po si Maharlika, mga kababayan ko, na ito, mga vlogger na to, ito yung mga vlogger ni Imee Marcos na troll. <laughs> Nanonood po kayo sa amin that time. Nakita nyo po kami that time and nagla-live po kami. Nung panahon na yan, mga kababayan ko, kasama pa natin yung mga DDS vlogger na Marcos Unity Team noon. Kasi nahati yan eh. Mga kababayan ko, to be honest eh, nahati yan. Yung mga DDS na sila Mark Lopez, sila Joey, sila Coco Locoy, kami naman sa PBE, yung mga maliliit na TikToker, mga vlogger, sila Lily Sikan. I think that, wala si Coach Jared dyan. Tsaka wala sila dyan nun. Kompleto yan. Alam nyo ba kung bakit nangyari yung patawag na yan? Nagpunta kami doon. Kwento ko sa inyo. Nung panahon na yon, hindi kami napapansin sa Malacanang. Kakalabas ko lang nun eh. Kung di ako magkakamali nun, 2023, nag-out ako niyan sa kakalabas ko lang niyan sa palasyo. I was the president of Tugon during that time. During that time, year na yan. Tapos bumaba ako sa pwesto, lumabas ako ng Tugon para makaiwas ako sa affiliation sa kanila. And then, may PBE, inadapt ako. Inadapt ako ng PBE, na-meet ko si Darryl Yap, na-meet ko yung iba't ibang vloggers, which is andun na pala yung mga maliliit na vlogger na mga nakasama ko. Maliliit, malalaki, marami yan, mga kababayan ko. Marami ring mga sikat dyan. So tayo, mga kababayan ko, syempre, pinaunlakan natin yung invitation ni Senator Imee Marcos. December 15, nagpatawag si Imee na sabi niya, tipunin niyo yung mga vloggers kasi hindi naman lahat pinatawag sa Malacanang, piling-pili lang yung mga vlogger na pinatawag doon, yung mga hindi kasama, pumunta dito sa bahay. So ako naman, di ako kasama sa Malacanang during that time kasi may away kami, may war kami nung namahala nung Tugon noon. Noon pa yon, mga kabayan ko, at marami kami naging issues na hindi naman na di ko na mai-discuss dito na alam ko na ako yung tama, mga kababayan ko. Eto na, mga kababayan ko, eto na. Eto na, mga kapatid. Pinatawag ni Imee Marcos yan para mag-enjoy ang bawat isang vlogger na sumuporta kay PBBM. Tama. Tama ako dito kasi ito yung story nun. So si Daryl, in-invite ako, in-invite ni Daryl yung mga kabilang kampo to unite. Para makita ng tao na we are united by the Unity Team. So, as a Marcos, walang away si Imee at ang kapatid niya nun.
Si Imee, gitna, gitna lang. Kaya nga sabi, super ate ang tawag namin. Kaya naman kami napalapit kay Imee Marcos kasi sa lahat ng mga kapatid sa lahat ng mga Marcos, siya lang ang nag-open arms sa amin na patuloyin kami dun sa ancestral house nila para makadaupang palad, para makakakainan, kwentuhan, kantahan, palaro, may gifts, everything. Mga kababayan ko, yun yung nangyari. <clears throat> Kaya po, malaking kasinungalingan po yung sinasabi ni Maharlika na si Imee Marcos daw ay bumuo ng troll farm. Hindi po troll farm yung nangyari dyan. Hindi po pagbuo ng troll farm yan. At ni isa dyan, wala akong binayaran si Imee Marcos. Mga kababayan ko, bagkus kami pa nga ho yung pinakain. Kami pa nga ho yung inasikaso with the catering, with the sound system, with the program, may ganito, may ganyan. Lahat inasikaso. May media pa nga dyan eh. Ba't hindi nabanggit? 'Di ba? Mga kababayan, may media pa dyan. Mga kapatid. At masasabi nila na troll farm? Wow! <laughs> Kasi, kayo rin ang makakapagpatunay. Opo, kayo rin ang makakapagpatunay niyan. Bakit? May live stream po ako during that time. Live po kami during that time. At nakikita nyo po yung program, yung flow nung ginagawa ho namin. Yan ho yung kauna-unahan. So ngayon, sabi ni Maharlika dito,
Ang kanyang mga, yan yung mga inalagaan ni Imee, mga vloggers. So magkano kaya per ulo ng mga to?
okay, tanyo, fake news kagad. Magkano kaya per ulo ng mga to? Mga kababayan. Magkano kaya per ulo ng mga to? Sabi niya gano'n, fake news kagad. Kahit sabihin natin, wala, mga kababayan ko, na wala namang ganung eksena. Mga kababayan ko, sasabihin niya dito, sasabihin niya sa social media, hindi, troll farm ni Imee Marcos to, ganito, ganyan. Maniniwala ba kayo? Hindi. Balikan nyo lahat ng mga content namin during that time. Makikita nyo sa video kung kami ba ay troll farm. It was a party. Oh.
Ayan, may nag-send sa atin, biglang pumasok. Yung mga dugyot na vloggers.
Oh, tapos sasabihin niya, dugyot na vloggers. Alam mo, ang kapal ng mukha nito ni Maharlika, no? Sa totoo lang. Hindi ako Maharlika, ha. Huwag mong laitin yung mga kaibigan kong maliliit na vlogger. Huwag mong sabihin dugyot na vlogger. Sa totoo lang. Alam mo, ikaw nakatapak ka lang sa tate. Nakatapak ka lang sa tate. Pero tandaan mo, bawat vlogger na yan, may dignidad. Okay? May kanya-kanya lang kaming sinusuportahan ngayon na mga politiko because we have to stand our Kumbaga, kaya paninindigan namin. Kung Duterte ka, Duterte ka, Marcos ka, Marcos ka. Maghiwa-hiwalay tayo, wala tayong problema. Pero gusto ko lang malaman mo. Huwag mong sabihin, Maharlika. Huwag mong sabihin, Maharlika, na hindi mo alam yung lakad na yan. Putya, alam ko andiyan ka, andiyan ka. Sa kanino? Kausap mo si Trixie, di ba? Tapos sasabihin mo troll farm? Di maglabasan tayo ng baho. Pagkatapos niyan, tandaan mo, diyan nagkahiwa-hiwalay lahat ng maayos. Separated ang Duterte, separated ang mga Marcos loyalists. Para walang gulo, walang banggaan sa pagitan. Pero wag mong sasabihin na hindi mo alam yan. Dahil alam ko, ikaw, Maharlika, tandaan mo, nanghihingi ka ng pera kay Senator Imee Marcos. Tandaan mo itong sinabi ko. Ha? Nanghihingi ka ng pera. Bakit ko nalaman? Di ba kausap mo si Trixie? Di ba? Kausap mo si Trixie. Lahat ng mga DDS pumasok doon sa pintuan. At alam na alam mo to. Huwag mong lokohin ng taong bayan. Kaya yung sinasabi ni Joey na itong si Maharlika nanghingi ng pera kay Imee, totoo yun. Kasi bakit? Napagkwentuhan sa labas yun na ang presyo ng ulo nito ay higit sa 200,000. Now, ibabalik ko sa iyo yung salitang ganun. Hindi ka pinagbigyan ni Imee kasi wala namang ganun pera si Imee Marcos para magbayad ng troll na kagaya mo. Mga kababayan ko. Diba? Sasabihin mo ngayon, troll itong mga lahat, magkano binayad dito? Bakit ka naghihinala ng ganyan? Kasi bakit? Ikaw kasi nag-offer ka ng pera, nag-offer ka na ito ang presyo mo. Eh hindi kami ganun eh. Hindi kami ganun. Maharlika, mahiya ka naman sa sarili mo. Diba? Tingnan nyo to.
Tulong-tulong sila sa pag-atake kay Palangga. Imagine mo silang lahat
Tulong-tulong daw kami sa pag-atake sa'yo, 2022 yan. Sira ulo ka ba? Binanatan ka ba ng mga yan? Hindi ka kinakausap ng mga yan. Hindi ka kilala ng mga yan eh.
versus me. Oh my God.
<laughs> Versus me? Oh my God.
I can't believe it. Oh, ha? Silang lahat kaya pala, no?
Tingnan nyo ha.
Silang lahat. Ayan daw ang mga alaga ni Imee, mga vloggers. Tagmamagkano kaya to?
Tingnan nyo mabuti.
Tagmamagkano?
Tingnan nyo mabuti.
Imee, tagmamagkano yung mga yan? Okay.
Sabi mo, ay, magkano ba yan?
Sino to? Oh, ito daw ang mga alaga
Yan.
How can you imagine? Naaalala nyo ba to? Itong matanda. Naaalala nyo si Tatay Ping? Naaalala nyo ba si Tatay Ping? Yung matandang vlogger na kasama namin. Mga kababayan ko, na taga Cavite. Sino nakakaalala kay Tatay Ping? Mga kababayan ko, sagutin nyo ako. Siya yung matandang vlogger na nagko-cover noon. You think troll to si Tatay Ping? Sa tingin nyo troll, troll ba tong matanda na to? Kawawa naman kung mapaparatangan ng troll. Mga kababayan ko. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, natatawa na lang ako sa banat ni Maharlika eh. Para iangat yung sarili niya, para iangat yung buhay niya na, oy, ganito, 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 ganito. Sasabihin niya na, hindi, ganito, ganito, ganyan. Pucha, Maharlika, imagine mo, babanatan ka ng matanda na to? Troll ni Imee yung matanda. Diyos ko naman, Maharlika, ang tigas ng mukha mo dito. <laughs>
Ni Imee. Oh. Kilala niyo ba yung mga yan? <laughs>
That's the worst, mga kababayan ko. Imposible pong hindi alam ni Imee yan eh. Ay, hindi, imposible hindi alam ni Maharlika yan. Kasi kung titignan ninyo kung sino tong nandito, mga kababayan ko, ayan, kilala nyo naman kung sino yan, oh. Si Joey and si Coco Loco. Sino yung nakapula? Mga kababayan. Diba? Babanatan? Kailangan bang banatan nila yan, mga kababayan ko? Kailangan pa ba namin banatan si Maharlika? Alam mo, sagot nga ni Manang Imee noon, naaalala ko. Yun ang patulan. Ang kailangan natin, yung malakas na suporta sa presidente. Kasi hindi pa sila nag-aaway ng kapatid niya noon eh. Walang-wala pang away kami nakikita noon eh. During that time, yung mga hindi lang makapasok ng Malacanang, si Imee ang kumupkop. Diba? Yun ang totoo doon. Pero hindi ito binuo, hindi ito nagsama-sama for to attack Maharlika. There is no agenda na gano'n. Walang gano'n na agenda doon. Ang agenda doon, mga kababayan ko, paano matutulungan ng gobyerno? Hindi para pag-away-awayin. Kaya wag kang plastic, Maharlika. Ang daming mga vlogger niyan. 'Di ba? Ang daming mga vlogger niyan, ang daming mga content creator diyan na hindi pinansin ng Malacanang noon kaya nandiyadyaan. Nandiyadyaan yan, hindi para atakihin ka. Hindi para atakihin ka. Hindi rin para bayaran ni Imee Marcos dahil hindi naglalabas ng pera yung tao na yun. <laughs> Sa totoo lang, mga kababayan ko. Kaya fake news ka, fake news ka dyan. Oh. Sige, labas mo pa isang ebidensya mo. Lalabasan din kita ng isa pang ebidensya.
Hinahamon kita, Maharlika. Matapang ka. Labas mo yung convo nyo ni Trixie ng December 25. Ay, December 15. Yan yung event doon. Patingin niya kung wala kayong phone call. Na inahamon ko to si Maharlika, mga kababayan ko. December 15. Labas mo yung phone call nyo sa Viber. Sige nga. Yun lang gusto ko sabihin, mga kababayan ko. To be honest, ang laking fake news ni Maharlika dito. Ako, hindi natatalab sa akin to. But naaawa ako doon sa mga tao na mga maliliit na vlogger na pinagsasamantalahan nito ni Maharlika ng kanilang karapatan na makapagsalita. Hindi maririnig yun. Kasi maliit. Yun lang ang kaya mong bulihin. Subukan mo ako. Papatulan kita. Promise ko sa iyo yan.